Pinaigting na ang seguridad sa P I T X dahil sa inaasahang pagdagsa ng mga pasaherong uuwi sa mga probinsya para bumoto sa barangay at sangguniang elections at gunitain ang undas. Si Bien Manalo sa detalye live. Rise and Shine, Bien.
Rise and Shine, Chi! All set na ang pamunuan ng Parañaque Integrated Terminal Exchange o P I T X sa dagsa ng mga pasahero ilang araw bago ang undas at barangay at sangguniang kabataan elections. Alas kwatro pa lang ng umaga, naghihintay na ng kanyang biyahe sa P I T X si Vanessa patungong Eastern Samar. Mas pinili niya ang mag-online booking para iwas daw sa abala at mabilis ang magiging transaksyon.
Ay, first time po namin dito. Kasi sa Pasay po dati kami umaano, nagsumasakay. Balik po namin after ng undas. Doon na rin po kami boboto.
Ilang pasahero naman ang mas piniling maging chance passenger o mag-abang ng mga biyahe papunta sa kanilang destinasyon sa halip na mag-online booking. Tulad na lamang ni Nanay Dominga na nahihirapan daw na mag-book online.
Kami po ay pupuntang Santa Lucia, Pampanga, San Luis, Pampanga. At ikakasal po yung pamangkin niya. Kasi hindi naman ako marunong yan, sabi online, online, hindi po ako marunong. <laughs>
Samantala, nagsimula ng tumaas ang bilang ng mga pasahero sa P I T X na papauwi sa iba't ibang probinsya para gunitain ang undas at para bumoto na rin sa nalalapit na barangay at sangguniang kabataan election sa Lunes. Mula kahapon, pumalo na sa one hundred hanggang one hundred ten thousand ang foot traffic sa P I T X. Pero wala pa ito sa one point six million na bilang ng mga pasahero na kanilang inaasahan. Ayon sa P I T X, sa October twenty-seven hanggang November six, inaasahan ang buhos ng mga pasahero. Para matiyak ang kaligtasan ng mga pasahero, magsasagawa ng surprise inspection ang pamunuan ng P I T X, L T O, M M D A at L T F R B sa bus units. Maging ang mga bus drivers ay isasalang din sa drug test.
Paalala sa ating mga pasahero na uuwi sa kani-kanilang mga probinsya na mag-book na ng ticket dito sa ating terminal para maiwasan ang siksikan sa darating na bakasyon.
Tiniyak din ng P I T X sa publiko ang mas pinaigting na seguridad sa terminal, katuwang ang Philippine National Police.
Magkakaroon naman po tayo ng um, overall inspection terminal sa vicinity, care of P N P po yan. And of course, may mga roving K nine po tayo just to check yung mga bagahe ng ating mga pasahero.
Chi, hinihikayat ng P I T X ang mga pasahero na gumamit ng online booking para sa mas mabilis na transaksyon at iwas abala na rin. Ayon pa sa P I T X, ay nakahanda na rin ang kanilang karampatang bilang ng mga sasakyan, kaginhawaan at kaligtasan ng mga pasahero o K K K. At mula rito sa P I T X, balik sa iyo, Chi.
Maraming salamat, Bien Manalo.